Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin. Hello.
Hello po, magandang gabi po. Ay, magandang gabi. Oo nga po kasi hapon po sa amin.
Magandang gabi, sister.
I'm here po po. <laughs> Nagtrabaho po, O F W.
Mm.
Um, Father, tanong ko lang po, kasi while andito po ako, ah, dinadala-dala ko po talaga yung ano ko, yung pagro-rosary ko. Pero minsan kasi, minsan kasi pagod ako, hindi na ako magro-rosary, pero masakit ang dibdib ko pag hindi ako magro-rosary. Tapos ngayon, ano, ah, meron kasi akong apps na exorcism apps. Okay lang ba yun na i-pray ko yun? Gabi-gabi? Exorcism apps po yun siya eh.
Mm.
Okay lang po ba yun?
Mm. Ayan ang tanong mo. Unang-una, ati atin munang i-differentiate yung exorcism prayer at deliverance prayer.
Opo.
Yung deliverance prayer, pwede sa mga laigo or sa mga pari na hindi appointed exorcist. Yung exorcism prayer, ang magka-pray lang niyan ay ang exorcist appointed by the bishop. So yan po ang kaibahan. Yung deliverance prayer, no, pwede mo ma, ma, ma-pray. Mm. Pero yung exorcism prayer, para sa mga exorcist lang po yun. So, merong exclusive prayer para sa mga exorcist, pero pwede, pwede, pwede din ng mga deliverance prayer sa mga laigo. So, itong ka-Father Sikia, deliverance prayers po ito.
Ah.
At merong dito na exorcism prayer. No? So, dapat ma-distinguish natin. Merong prayer for a priest or for an exorcist. Yung exorcism prayer is para sa exorcist lang po yun.
Ah, kasi po mer-, meron po akong app.
Mm.
So, i-delete ko na lang po yun.
So, yung deliverance prayer, mm. So, ang gagamitin mo yung deliverance prayer for laity. Merong ka-Father Chad Ripperger.
May apps po ba yun?
Deliverance prayer laity, pwede din ito. Hindi ko alam kung may apps ba.
Ah.
Ay, i-search mo na lang.
Okay po.
Hindi ko alam.
Okay po.
No? Dahil bago pa yung apps na exorcism prayer.
Okay po.
Okay?
Pa-, pwede ba pangalawang tanong? Pangalawang tanong?
Ano po, kasi ako po, since po ako ano, grade six po ata yun, hindi po ako nag-ano, yung bang tawag nito, nagkukumpisal, hanggang po ngayon. Sabi ko nga sa sarili ko parang ano, laki-laki na talagang kasalanan ko kahit ano.
Okay.
Ah, Father, ah, ano po, pagka-uwi ko po ng Pilipinas, pagka-uwi ko po tapos magkumpisal po ako, ah, yung prayer po na, na ano yung deliverance, magagamit ko po ba yun pagka matapos na po ako mag-ano? Kasi gusto ko pong anuhin yung mama ko, kasi yung mama ko po, mahilig siya sa mga manggagamot, yung mga, kasi ngayon nag, may sakit siya, nanggagamot siya. Gusto ko kasi pa siyang ipa-deliverance. Pero nag-practice po ako sa ano niyo po, yung sa deliverance po niyo po. Pinapractice ko po siya po hanggang ah, dito pa po ako. Kasi para pag-uwi ko po, gagawin ko po yun sa mama ko. Pero yung mama ko po, lola ko po, lahat po kami, Katoliko po. Saka yung lola ko po, ano talaga yun, uh, devotion na Mary po talaga yun siya.
Hmm.
Pero naniniwala po talaga sila sa ano, man, yung mananambal
Unang-una, bro, kasi Sis Jen, ang ga- gamitin, ang gagawin mo, turuan mo yung tatay mo.
po. Wala na po akong tatay, Father. <laughs> Wala na po.
Para, oh, oh, tatay, hahanapan kita. <laughs> Joke lang.
<laughs>
So, yung nanay mo, oh, pwede mo turuan, and then, uh, pwede din, gamitin nyo yung prayer ng simbahan. And then, all of you should go to the sacrament of confession.
Opo.
And then, make a, uh, make a time for adoration. Uh, bigyan mo ng catechism yung mga, mga, yung magulang mo, yung mga kapatid mo. Give them catechism. Dahil sa, sabi ni San Pablo sa unang Timoteo four sixteen, yung kaalaman mo, Timoteo, ibahagi mo. Sa pagbahagi mo sa kaalaman mo, mailigtas mo yung sarili, pati na yung nakikinig sa iyo. So, ang dapat mong gawin, ikatekize mo sila sa kaalaman mo na uh, nalalaman mo dito sa official teaching ng simbahan.
Kaya po sinasabi
At uh, sa pamagitan niya, hmm, sa pamagitan niya, kapatid, ang gagamit niyo yung, yung dahil false knowledge is very dangerous. Akala nila yung albularyo. Pasensya na po sa mga albularyo, no, na wala tayong sama ng loob sa ating mga kapatid, isinawalat na natin yung katotohanan sa ating pananampalataya. Pasensya na po kayo. Walang personalan po ito. Uh, pina, uh, pinoproclaim na namin kahit marami na nasasaktan sa ating programa. Ang dami nang nagagalit sa amin, pati na Brother Wendell. Pero salamat sa Diyos, ang dami na naliwanagan at sa dami na din mga albularyo nag-surrender. Dahil hindi ka makonvince nito just listening to the official teachings of the church. It is not convincing. Pero kung alam mo, alam nyo, kung active lang ang Ministry of Deliverance and Exorcism sa inyong lugar, Naging convinced kayo sa makita natin na mga, kaya nga mag, min, minsan ay magbigay ako ng mga cursory glance sa mga video during exorcism na one minute thirty seconds para to educate the people na hindi ito gawa-gawa lang, hindi ito theological concept lang or speculation ng mga apostol. It is real, the here and now. It is real. It is happen in our uh, surrounding. So, kapatid, ang gagawin mo, ituruan mo sila because the truth will set us free. Yung, alam nyo, ang daming gumagaling while nakikinig lang sa katotohanan. Ang daming gumagaan while listening to the catechism. So, kung pag-aralan mo ang buhay ni Kristo, nagkakatikay siya bago siya sa gawa ng healing. At yung healing niya is not just physical healing. Anong ginagawa niya? Anak, buhatin mo na yung ano mo, higaan mo, yung paralitiko. At anak, pinatawad na yung kasalanan. So yung healing, kahit pare ka pa, healing without sacrament of confession is competing Jesus Christ Himself. Kung ako ay uh, maglilinya lang kayo, okay, linya. At uh, hapak ko ng agtang, Brother Jando, anong Tagalog sa hapak ko ng agtang?
Parang ano, parang uh, batukan?
Brother Jando? Dampiin yung ano, noo, no?
Hindi ba yung batukan?
Batukan yung noo.
<laughs>
Cast out, cast out, no? Cast out.
Ay, masakit yun.
Spirit of illness, cast out, no? Yung noo mo ay batukan. Cast out. And then, it is not, it is not the way of Jesus. The way of Jesus, I, I heal all your physical illness and I forgive all your sins. Kung lalapit kayo sa iba, ang tanong, gumagaling kayo. Ang sunod na tanong, napatawad ba yung kasalanan nyo? Kaya nga, during the time of Father, uh, Padre Pio, lagi siyang umuupo sa confessional box. Ang daming gumagaling. Uh, it is not about physical healing, but the conversion, the metanoia, the change of the heart, ang pagkabago sa pananaw sa buhay, ang pagkabago sa ating damdamin. Yan ang pinaka-importante sa ministering ito. Kaya nga, uh, ang, ang ganda, kapatid, na maituro natin ito sa maraming mga tao. Kaya nga, alam nyo, uhaw na uhaw ang mga tao dito. Kahit saan tayo pupunta, Brother Wendell, mga talks natin, mga speaking engagement natin, punong-puno yung mga simbahan, punong-puno yung mga covered court, punong-puno yung mga mga lugar. Dahil dito nakikita na wala yung Nawala itong ministry ito eh. For how many decades? Beyond thirty years. Mm. Pero ngayon binabalik natin unti-unti. So dito ang uhap, kahit sa ating office, punong-puno yung office natin. From Thursday to Sunday. From Thursday to Sunday. So from two P M until onward, until the end, magbigay ako ng confession sa mga tao. At sasali na yung mga deliverance team natin. Sila na ang mag-pray sa mga tao na lalapit na yung prayer of the church. And then ako ang magbigay ng sacrament of confession and anointing of the sick. Then the Eucharist. Yung mga merong grabing kapansanan, ibibigay namin yung Eucharist. Hindi na kayang pupunta sa simbahan. So kapatid, ang gagawin mo, no, just share the knowledge of the church, because knowledge is one of the gifts of the Holy Spirit and wisdom. Yung wisdom ay isinabuhay mo na yung, yung knowledge na natanggap mo. It is wisdom. Kapatid,
Thank you po, Father. Thank you po. Yun lang po. Thank you po.
yun.
God bless.
Wala ka ng tanong? God bless. From? Saan ka ngayon?
From Kuwait po. Kuwait po.
Ah, Kuwait.
Eh,
Ah, kaya pala Kuwait ka ngayon.
opo.
<laughs> God bless.
<laughs>
<laughs> Okay po.
Oh, okay, thank you kay ano, Jen Silva.
Thank you po.
At ito naman ako ngayon kay Samsung.